Nakatanggap ng Heroes Welcome ang bagong WBC Minimum Weight Champion na si Melvin Jerusalem. Ano naman kaya ang susunod para sa pambato ng Bukidnon? Alamin sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Dumating na sa bansa kahapon ang nag-iisang world champion ng Pilipinas sa boxing na si Melvin Jerusalem. Habang ang karamihan ng Pilipino ay nagdiriwang ng Semana Santa, si Jerusalem nasa Japan upang harapin ang pinakamalaking hamon ng kanyang karera. Sulit naman ang sakripisyo ng tubong Bukidnon matapos magtagumpay via split decision kontra kay Yudai Shigeoka. Aminado mang naging malaking hamon ang mapalayo sa pamilya ngayong mahal na araw. Sabi ni Jerusalem, parte lang talaga ito ng buhay boksingero.
Kahit New Year, Pasko, ganun, mga Holy Week, kahit malayo sa pamilya, isipin na lang na para sa pamilya to, para sa future. Kaya pagsikapan na talaga.
Tila may sumpa sa Japan para sa mga Pilipinong boksingero dahil sa nagdaang mga buwan, ilan sa ating mga pambato ang nakipagsapalaran dito at hindi umubra sa kanilang mga kalaban. Pero wala naman itong epekto kay Jerusalem dahil aniya, naroon ang kanyang pampaswerte.
Parang hindi tayo mabehind, sir, kasi parang hometown natin eh. Ang daming supporters doon. Lalo na mga Pilipino doon, marami din. Tsaka nandun din yung girlfriend natin. <laughs>
Naniniwala naman ang manager ng kampiyon na si JC Manangkil na si Jerusalem na talaga ang pinakamahusay sa kanyang dibisyon.
Kung ganun yung pinakita niya sa last fight, basta 100% na si Melvin, eh, kahit sino, okay kami. I think he's the best at 105. Yung natalo lang siya before is with some issues, but wala naman kami ng ano. But ngayon, if 100% si Melvin, walang makakatalo sa kanya. So anybody.
Para sa susunod na laban, dalawa ang pinagpipilian ni Jerusalem at ng kanyang kampo. Isang rematch kay Oscar Collazo na tumalo sa kanya noong nakaraang taon o di kaya'y isang unification bout kontra kay Ginjiro Shigeoka, ang nakababatang kapatid ng huli niyang nakalaban. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.